Ayan, hello guys. Good morning. Good morning mga palangga. Ayan, ang aga ko pong gumising mga palangga. Ayan, tinitingnan ko po ang panahon ngayon. So, ayan. Medyo maulap. Tingnan niyo po mga palangga, oh. Pero ang ulap niya is hindi naman po, hindi naman po ano. Yan oh, maputi ang ulap niya mga palangga. So, update ngayon sa panahon sa aming lugar. So, walang ulan at napakaganda po ng kalangitan. Yan, parang ano, parang cotton po yung ulap guys, oh. Parang cotton. Napakaganda tingnan ng ulap guys. Ay nako, ang ganda. Doon oh, medyo maitim ang ulap doon oh. Andito is medyo maputi yung ulap dito. Yan, tingnan nyo po guys. Napakaganda po ng kalangitan oh. Sobrang ganda po mga palangga oh. Nako, ang ganda guys. Sobrang ganda. Yan. Sumisikat na po ang haring araw. Ayan oh. Yan po ang araw guys. Sumisikat na po talaga. At wala pong ulan. Napakaganda po ng panahon ngayon. So, tingnan nyo po ang ulap. Yung kalangitan guys. Grabe, ang ganda oh. Yan oh. Ang ganda talaga mga palangga. Yan, kitang-kita po ang no, kitang-kita po ang kagandahan ng ano, ng lugar diyan mga palangga. Yan oh, ang ganda po ng ulap guys oh. Ang ganda po ng ulap mga palangga. Yan. Ito po ang panahon ngayon. Yan, ang dami pong malunggay na oh. Malunggay. Yan, ito po ang panahon ngayon sa aming lugar. Napakaganda po ng panahon ngayon guys. Shout out everyone. <clears throat> Ang ganda po ng ulap guys oh. Napakaganda po ng ulap mga palangga. Ayan. Parang ano, parang parang lum, parang lumalakad yung ulap guys. Ayan oh. Tingnan niyo po ang ulap mga palangga. Tingnan niyo po ang ulap guys oh. Doon oh, ang ganda po guys oh. Doon banda. Ang ganda po ng ulap. Yan guys, doon banda. Napakaganda po ng ulap doon oh.
Diyan banda guys, patungo na po yan sa ano, sa dagat. Diyan banda. Kasi ano, bukid po ang amin mga palangga. Ayan, ang haring araw, sumisikat na po. Nap- napakaganda po ng umaga ngayon guys sa aming lugar. Ayan. Daming bunga ng bayabas oh. Ang laki ng bunga guys oh. Ang laki ng bunga ng bayabas. Yan, shout out. Magandang umaga po sa lahat. Update sa panahon ngayon sa aming lugar. Ang ganda ng kaulapan guys. Ang dami pong ibon. Yan, ang daming ibon. Ah, ibon oh, nagsiliparan yung ibon guys. Yan. Yan. Diyan, marami, marami ding ibon diyan guys. Marami ding ibon diyan. Ang daming ibon. Yan, thank you for watching mga langga. Maraming maraming salamat po. Yan lang po ang update ngayon sa aming lugar. Yan.